Good morning mga boss, ensayo tayo kasama si Bordy. <laughs> Ayun si Bing at saka si Kyle. Akit tayo sa may Peñablanca mga boss, sa Namabbalan and Baliuag. So kami, susunod lang kami ni Bordy. First time niyang aakyat sa Namabbalan, tingnan natin kung kakayanin niya. So nandito na tayo sa may bungad ng akyatan. Dito natin malalaman kung ano ang mga reklamo <laughs> itong kasama natin na bago. Si Bordy, buo na kasi yung bike niya. Kanina nga pala, nakasabay natin si Doc. Shout out sa'yo, Doc. Matagal na kami hindi nagkakasama. Wala, yung oras namin sobrang late na, kaya hindi kami nakakasabay sa kanila. Karoon na lang kami ng sariling ride. So, tingnan natin kung anong reklamo nitong batang to. Di, saan tayo dyan? O, anong masasabi mo? Mahirap ba yan? Parang hindi mahirap, no? Kayang-kaya.
Pakita mo nga.
Yung ahon na yan dun sa may tore. Eh, sabi niya, kayang-kaya naman daw. Tingnan natin mamaya. Ano, kayanin mo? Yan, kayang-kaya mo pala mag-shift eh.
Ano shift na yan? Last yan?
Isagad mo pa, hindi pa, isa pa.
Hindi na. Yan na.
Isa pa, tulak mo.
Hindi ko na kaya.
Ha?
Ito na yung last.
Kaya mo yan.
Ito lang yung last.
Hindi, may last pa yan. Wala na? Ah, okay. Okay na yan.
Ano na.
So, ito na. Maakyat na tayo. Go!
Yung try ko.
10 meters pa lang <laughs> layo natin sa ahon. Sige. Dahan-dahan lang ganyan. Oh. Oh. 20 meters yung layo. Ganyan lang. Steady mo lang. Hinga ka lang na maayos para hindi ka mahirapan. Let your legs do the work. Sige.
Hindi ko na kaya.
Kaya mo yan. Kaya mo yan. Wala na, nagtulak na. Huwag kang magtulak. Hindi, adjust pa natin yung ano mo, yung gearing mo para makaakyat ka. Sabi mo, simple lang. Taas mo nga yung ano niya, saddle. Taas mo ng ganun para ikot natin. Yan, kanina kasi hindi makakaakyat yung last na gearing niya. <laughs> In-adjust natin. Tingnan natin kung matapos niya. Kanina, <laughs> sabi niya, kaya niya. Ngayon, nagreklamo na.
Kahit mabagal lang yung padjak mo.
Parang
Ganyan lang. Ganyan. Ganyan lang. Sige. Sige. Malapit na yun oh.
baba na tayo pagtapos na ta.
Pwede. Sige.
Baba na tayo pagtapos na.
Kaya yan. Wala ka namang gagawin sa bahay eh.
Oh, matulog.
Kaysa mag-cellphone ka.
Matulog.
Matulog. <laughs> Hindi ka natutulog.
Matulog ako.
Ayun. Nandiyan na si Kyle.
Ang bilis.
Si Bing mamaya nandyan na yun.
Ba't ang bilis?
Huwag masyado mabilis. Pagod ka na, pagod ka na dyan mamaya. Yan.
Ayun siya to.
Andyan na si ate oh. Sige. Pababa na siya. <laughs> Ganyan lang. Sa atin isa lang, sa kila ate dalawa. Go. Go lang. Yan. Ano masasabi mo? Ha?
Mahirap.
Mahirap, may laway ka pa dito. Mahirap? Hindi, kaya natin yan. Sabi mo kanina, madali lang.
Hindi ko na alam eh.
Hindi mo alam?
Umadali. Ganito pala, ganun.
<laughs> Ganito pala kataas. Hindi, patag lang yan. O, game na, game.
Hindi yan.
Huwag masyado magtubig kasi maubusan ka na, ay ano, mapuno yung tiyan mo ng tubig.
Ate.
Mabigat. O, go. Sige.
May palaka oh.
May palaka. Okay lang yung palaka na yan, oh. Nakadapa siya dyan. O, yan. So, pangalawang hinto na. Ganyan lang. Straight lang.
Parang hindi ko na kaya.
O, pangalawa. O, ganyan. Kung kaya mo yung ganyan.
Aray ko.
Ha? Ano na? Sige. Ano?
Hindi ko na kaya. Sakit ng likod ko.
<laughs> Masakit yung likod mo? Hindi, kaya yan. Tingnan mo. Nakadalawa na si Kuya Kyle. Ikaw, go. Tatlong hinto ka na. Oh. Yan oh. Yan. Sige.
Ayun no, hindi huminto si Kuya Kyle. Fight! Ngayon, hawak sa... Yan, ganyan. Yan.
Ah.
Let yourself be comfortable. Comfortable with your saddle. <sighs> Oh my God, pang-apat na.
Parang hindi ko kaya.
Ha? Ano masasabi mo? Bakit di kaya? Kaya yan. O ayan, ganyan mo lang para lumamig yung katawan mo. Huwag mong tanggalin, ganyan lang. O, go, go. Sige. Ano, patag lang naman to, di ba?
Yun si ate, oh.
Si ate. O, hindi siya huminto. Ikaw, naghihinto-hinto ka. Go. Pang-apat na hinto mo na yan. Diretso na yan, ah. <laughs> Nabudol siya, mga boss. Sige, huwag kang huminto. Panglima na yan. Pag huminto ka.
Oh, bakit?
Patag na yan. Bawal huminto ng panglima dito. May multo dito na pag huminto ng panglima eh kuan. O bakit?
Parang hindi ko na kaya.
Ha? Kaya mo pa yan.
Parang
O sige, go.
tulak mo ako.
Hindi ako makatulak, nagbibideo ako eh. Go, go, go. Oh. <laughs> Bawal magtulak. Ano siya, bumanat ng ano. <laughs> Binanata na. Diretso pa kami dun sa may kabilang ahon din. Ano?
Parang umiiyak ako sa pawis ko.
Parang umiiyak ka sa pawis?
Oh.
Wala nga eh.
Kita mo yan?
Oh, pero wala naman, di naman kumikintab yung kamay mo. Ibig sabihin, hindi ka pa nagpapawis.
Nagpapawis na ako sa ulo eh.
Ulo lang. Dapat pati yung mga binti, ganun. Ibig sabihin, kayang-kaya mo pang umahon dyan. Sige.
Dito na?
Ha?
Dito na?
Doon pa. Bababa pa tayo doon. Tapos kakain tayo. Ganun. Sige.
Ganun yung pa ako.
Go lang. Sige. Oh, kaya mo pala mabilis eh. Mamaya, di ka makahinga dyan. <laughs> Sige. Go. <laughs> Ba't ka kasi tumayo?
Ang bilis ng hininga mo. Go. Tayo, konti na lang. Tayo. 1, 2, 3, 4, 5. Okay, pababa na yan. Anong nakita mo sa mountain?
Yung doon sa bypass, yung parang ganitong araw, tapos nakita ko yan.
Oh, ngayon, anong nakita mo sa mountain? Maganda o ano?
Maganda.
Wow. Dapat i-appreciate mo lagi ganon. Every time na nahirapan kapag akyat, ganon, pag nagbike, merong nag-aabang na ganda. Like the mountain, mountain ranges. Tapos minsan, yung nature, maganda.
Ano yung nature?
Yan yung mga clouds, trees, mountains, air, lahat yan.
Nakita ko sa YouTube yung nature, parang ganun.
Ano?
Hindi maganda.
Hindi maganda?
Hindi.
Anong nakita mo?
Parang
Maganda ang nature. Gawa ni Lord yan. O, go. Padjak ng 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Okay. Oh, 50 naman ginawa mo. Ang ganda dito, di ba?
nature.
Pwede pa nating balikan to, di ba? Gusto mo balikan to?
Ayaw.
Hindi ah. Siyempre, babalikan natin yan. May nag-aabang na maganda. Oh, yan. Ano? Kaya pa? Kaya pa di? Hindi. Kaya yan. Jollibee tayo? <laughs> Hindi, gawin mo. Walang hintuan. Ah, pag huminto ka, walang Jollibee. Uy, may sasakyan. Go. Punta pa tayo sa baba.
Akyat pa tayo dito?
Oo.
Ah.
Kaya yan. O, tara. Kung ayaw mag-picture dyan.
Kaya.
Ha?
Kaya yan eh.
Kaya. O, tara, tulak kita. Akyat mo ulit tayo dito?
Hindi ko alam.
Ano sabi mo? Wala bang other way na makaalis dito? <laughs> Ano sabi mo? <laughs> Oh, magpreno ka dyan, pababa yan. Wala ba daw other way na makaalis <laughs> dito kasi akyatan? Oh, tingin sa harapan ta mahulog ka dyan.
Ang ganda, di ba? Ang ganda ng view, oh. Wow! Clouds, sea of clouds, mountain, ahon. <laughs> Masakit? Anong masasakit sa'yo?
Yung ulo ko.
Ha? Yung leeg, ano pa? Yung kamay, yung puwet. Ang daming masakit ah. Pero maganda yung view. Sulit ang view. Mabalik tayo dito. Babalik tayo dito next week.
Ko alam.
<laughs> Nakakain na si Bordy.
Mm.
Meron pang dalawang ahon tong dalawa.
Ako sa akin.
Si Bordy isang ahon na lang pero <laughs> mamamatay na naman to. Unahan mo na siya di. Go. Ayun, may tubig na dala. Ahon na dyan. Go. Ay. Good morning po. Go. Ano, ayan. O, sa right side ka lang ah. Sige, gapang. Gapang. Okay. Pagka tumagal dyan, mabilis ka na dito. Iwanan mo na ako.
Kuan dito.
Sige, antayin natin sila ni ate dyan.
Tapos ahon na lang
Oo, walang hihinto dyan ah.
dito.
Go lang. Sige. Huwag ka masyado sa gilid ka, mapunta ka sa batuhan. Sige. Sige. Go. Go. Din. Bilang. Go. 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 Lapit na. Go. Lakas ah. <laughs> Go. Go. Ano? Sarap ng pwesto dito. Ano masasabi mo dyan sa nakikita mo?
Nature.
Nature, ano pa? Maganda? Yan yung
Ba't parang city dun, oh?
oo, pabahay yan. Yan yung maganda pag nandito ka sa ano, bundok. Nakikita mo yung nature, di ba?
Oo, pero mahirap.
Oh, mahirap pero masaya. Tingnan mo, kayang-kaya pa nga ng kareta, oh.
Ang galing naman.
Ensayado, ensayado.
Ensayado, yeah!
Sprint! Go! Last na ahon. Oh! Go! Lakas! Okay, nice one. Pababa na dyan. Lakas! Ito, ibigay natin to kay Kyle. Dalawa. Masipag siyang magbike eh. Tatlo. So eto, hindi pa masyado nagagamit to eh. Ang ganda to eh. Kaso lang ano to, binigay kay Bing pero hindi niya nagagamit din. So, bigay natin kay Kyle. Hindi ko alam kung kasya sa ila to. Ha?
Thank you, sir.
Check mo nga yung ano. Pati pala ito guys, bigyan natin kay Kyle. Sipag siyang mag-ensayo eh.
Ba't siya nag-aano?
Sayang di pala pwede sa bike niya. Kasi pang RoadBike. Pag may pedal na lang.